May dot ang bago ma, ni dailos. Ito, kani ba sa akan sakta? Ano pa sakit? Mayaw mi biyahe. Mayaw mi biyahe. Gay ko piso ma. Magay ko piso ma.
Plite me.
Hindi ko plite.
Eh, plite.
Bot-bot na ma. Yun po yung mama ko na pinakamalakas lahat ba. Kaya niyang buhatin yung mundo. Mag-tap-tap kayo dyan. Kung meron din po kayong mama na kayang gawin lahat, mabuhat lang yung mundo para sa iyo. Mag-heart po kayo kung meron kayong mama na ganun. Nakakaiyak po kalagayan nyo. Natural niyan, kaibigan, na maiyak po kayo kapag nakita niyo po yung sitwasyon ko, mga idol. Kasi kung ako po din nasa kalagayan niyo, ganun din po yung mararamdaman ko. Pero na kaiyak naman kayo, natulo na yung luha nyo. At sasabihin ko ngayon, meron po kayong mabuting puso, mga idol. At saka, huwag na po kayong malungkot at mag-iyak, mga idol, kasi ako nga dito yung nandito sa kalagayan na to. Malaban hanggang sa dulo ng mundo. Kayo din, kaya nyo din po yan, mga idol. At sabayan nyo po ng paniniwala ng katotohanan sa Panginoon, mga idol. Meron na kayong power na magagamit kaysa anumang problema at calamity na dumadating sa bawat araw. Meron na po kayo noon, mga idol. Yan po ang pinaka-powerful na pamamaraan na makukuha mo sa paniniwala lang sa Panginoon, mga idol. God is a powerful and creator to all universe. Baka narinig ako ng Panginoon ba? Baka natatawa siya ngayon. Sana yan. Ito pa ako po itong mga idol eh. Nagkuha na ako sa una ba, nagkakarate. Tapos, kanang nidaan ako sa kanto. May sumalubong sa akin yung mga kalaban ko noon, yung may naligtas ako sa bus ba, yung pinagtawanan at pinagtulungan, tapos naligtas ko. Tatlo yung nagulpi ko, tapos pagdaan ko nun sa kanto, hindi ko alam na meron na palang nag-aabang sa akin ba. 10 sila, tapos may 5 na pinababantay sa bawat daanan. Tinabanan ko yung lahat hanggang maganito yung sitwasyon ko. Pero joke lang yun.
Tsaka yung mga idol. Di pag-ibig. Joke lang yun, idol, kasi matawa ka naman ba? Kung kayo, ganyan. Di, joke lang yun. Nakaka-intense na, basta ganun yung pagkasabi, no? Share po nito, follow mga idol para sa pagsuporta sa Ito kasi mga idol. Sa'yo muna itong tinapay. Malunggay ito, malunggay na tinapay. Kain muna kayo. Ito po kasi yung mga idol. Sa pag-iibigan ng isang tao, hindi mapigilan yung bugsot ng damdamin o yung uhaw lang talaga ng tao. Nagtagpo yung mama at papa ko na may pareho silang may something na sakit sa dugo nila ba. Pero normal po sila pareho ah. Malusog yung pangangatawan. Nagkaanak sila ng dalawang babae na normal. At pangatlo ako. Yung unang mga anak na babae, normal na po kasi yun. Kasi paggawa na ng unang mga anak, normal yung gene na sperm na natagpuan ba? Normal, normal lang. Kasi naging normal din po yung mga panganay ko na magulang. Panganay ko na kapatid, magulang ko na. Panganay ko na kapatid. Tapos, pag pangatlo, baka mayroong problema doon si mama ba? May problema siya doon. Kasi yung papa ko kasi, barambado kasi ba, na para inom, tapos sabi sobra, kinukulata gani yung mga mag-anak, gano'n, na paglasing na.
Ano naman ako magkaanak kung wala akong jowa? Magjojowa muna ako para magkakaanak. Tapusin ko muna yung sinasabi ko, madol. Kana, tapos mga idol, sinilang ako na normal yung lumabas, sobrang cute, sobrang sakto sa laki, malusog na pangangatawan. Yes po. Kapag may jowa na. Gag. Nakapag-aral din pa kayo? Yes po, I am graduating of high school kinder. I am graduating to one University of Memorial National Hindi, joke na, natatawa na ko yun. Hindi, nakagraduate ako mga idol ng senior high mga idol. Senior high lang po yung ginagraduate ko kasi hindi man ako mahirapan sa college. Basic naman yung kapag meron ka talagang puso at utak na kaya mong pakinggan yung mga sinasabi na nagtuturo sa'yo, kaya mo yung abutin kahit ano pa yung mga course na gusto mo. Ang problema lang mga idol kung paano mo i-handle lahat. Kaya hindi ako tumuloy sa college kasi sobrang hirap ng kalagayan ko. At saka kung mag-graduate man ako, hindi ko rin magagamit mga idol. Kung magagamit ko man, marami akong kailangan na mapagtagumpayan para makamit ko yung lahat. Kasi gusto ko sana mga idol na kung gagraduate ako ng college, ang kukunin ko na course ay architect engineering. Kaya hindi ko lang tinutuloy kasi magagawa ako ng plano. Yeah, kailangan tignan ko yung site, yung pagtatayuan ng building. Magpapunta-punta ba ako doon? Magpapabuhat-buhat ako ng kailangan ko ng mga bodyguard. Bodyguard, yung mga ganun ba? Kapag maipon ko na yung mga sweldo ko, yung mga sahod ko sa pag-engineer architect, marami na akong pera, kailangan ko din po na gumastos para may magsilbi sa akin ba, ganun. Sobrang hirap kasi mga idol eh. Pero,
In-estimate ko mga idol kung gagraduate man ako mangyari yan. O sa ganito lang ako ngayon. Pero kaya ko pero yung abutin yung mga pangarap ko kahit hindi ako nakagraduate. Huwag kayong maniwala mga idol na walang maging mayaman sa kuan sa may pinag-aralan. Kasi pinakabubo yung instinct ba? Yung mindset na yan, pinaka sobra na yung word na bobo, masama yan. Pero ganun po talaga. Paano mo man makita yung mga doktor, piloto, teacher, at marami pa kung hindi sila nakapagtapos sa pag-aral. Grabe naman yung mindset na yan, yung nagsabi ng ganyan mga idol ba. Meron siguro na mga nag-graduate na hindi nakapagtrabaho agad, hindi na talaga na pag, kuan ba, nakanang na,
napag kuan ba, kanang napagsilbihan yung kuan, yung course na kalang kinuha. Kasi naging tamad ba, naging tamad, ganun. Naging tamad yan. Naging tamad at saka walang tiwala sa sarili.
Or hindi niya talaga gusto yung course na kanyang kinukuha. Kung pipiliin din po ako mga idol kung saan po ako, sa diskarte o sa diploma, pipiliin ko yung dalawa. Tapos kung usa lang yung pinapipili, pipiliin ko yung diskarte. Kasi diskarte ako para makuha ko yung diploma, ganun. Basic na nasagot yan. Alam nga naman meron ka, makukuha mo agad yung diploma kapag wala kang diskarte. Mahahawakan mo ba yung diploma kung wala kang diskarte, ganun? Logic, ang basic naman ng sagot. Yan talaga mga idol yung buhay natin dito mga idol. At kahit gaano man yan kadami o kataas ng marating o yung perang makukuha mo, hindi mo rin madadala yan sa tamang panahon na mawala ka na dito sa mundo. Maging lupa lang tayo lahat. Pabalik ng nakaraan mga idol. Iiwan din natin yung mga lahat ng kayamanan sa mga susunod pa na mga tao o lahi natin dito sa mundo mga idol. At yung iba dyan, yung ibang mga tao at lalo na yung mga bagong tubo ngayon, nakikita o narinig nila yung mga part of the prayer tungkol sa story ng Diyos. Nagtatawanan, ini-skip kaagad. Ako, skip ako kaagad kapag nakita ko yun sa video, kapag yung kuhan ginagamit na yung pangalan ng Panginoon para makakuha ng kuhan ba, na views or share. Pero yung tungkol talaga ng story ng ganun, dapat pinapanood talaga mga bagong tubo ngayon para malaman nila yung mali yung ginagawa na nila ba. Pagtatawanan pa yung mga pastor na nagsasabi ng mga tungkol sa Panginoon.
Wala namang mali sa mga sinasabi nila. Dahil tungkol naman sa Panginoon. Yung mga kabataan kasi ngayon mga idol at yung mga may edad rin na dadadala na rin ng sobrang technology na gusto ng tao na lampasan pa yun ang kapangyarihan ng Panginoon, yung kaalaman ng Panginoon, gusto pa na lampasan ba? Pero mamatay na lang sila, hindi pa na malalampasan. Mag 1,000 years na lang sila siguro, hindi pa na yung malalampasan. Walang makakalampas sa kapangyarihan ng Panginoon mga idol. Yan po yung paniniwalaan nyo kasi totoo po yan mga idol. Kasi walang buhay kung wala ang Panginoon mga idol. Kahit yung mga tao kasi ngayon ba,
Parang kuan, mabubulol kapag magdadasal, magsasabi ng Panginoon. Kaya yung ibang mga tao hindi na magdadasal kapag maraming tao kasi baka pagtawanan ba, ganun. Magdadasal lang, kinikip sa sarili. Paano mo pinaproud yung Panginoon kapag ganyan yung ugali nyo na ikinikip nyo sa sarili nyo? Hindi nyo pinapakita ng tao, ng ibang tao kasi nahihiya kayo na nagdadasal kayo. Magandang maisip ba yan? Kapag may nakita sa social media na walang kuan, ibang sasabi. Si ganun, si ganun, nagaganon. Ano ba yan? Kahit words na wak at walang kwenta, pinagtitrending at ginagaya na kaagad sa lahat ng mga kabataan ngayon at sa pati yung mga may edad na dinadala na rin kahit bawal isalita. Hindi na alam ng mga kabataan ngayon kung ano yung mali ba. Kasi yung mali, naging tama na sa kanila. Dahil din yan sa tao rin. Dahil din yan sa social media. Sabi sa ngayon daw kay Juan, nandito na tayo sa pinaka-brightness ng mga tao. Dahil the new society. Pero di nyo lang alam mga idol, mas maraming naging bobo ngayon kaysa noon. Maraming mas mga bobo ngayon. Totoo lang. Kasi mas pinapaniwalaan na ng mga tao yung kuan ba, internet ba, ganun.
Hindi rin natin masisisi mga idol kasi tao lang po rin tayo at tayo rin ang gumawa ng kasalanan. Kaya nga always nating paalala, tayo yung gumawa ng kasalanan, tayo din po yung nagpapaalala sa atin. Kasi kailangan, hindi nyo alam kung bakit mga idol na pinapaalala natin. Ganyan po ang power ng Panginoon mga idol. Hindi natin namamalayan na tayo na lang yung gumagawa rin na paraan para makita natin yung mali, ganun. Hindi natin namalayan na yun na pala yung paraan ng Panginoon para maisip natin kung mali tayo, ganun. Kasi lahat ng mga tao dito sa mundo, wala perpekto, may kasalanan tayo lahat. Maging mawala na po natin ang kasalanan natin. Yung ginawa ni sa Lord, kung totoo ba yun, hindi pa ako kanang totoo ng mga naniwala po sa mga kasulatan, kaanyuan, kasi tao din po ang gumawa niyan. Pero ang pinapaniwalaan ko talaga mga idol,
Totoo ang Panginoon at hindi ko sinasabi na tunay po yung lahat nakasulat at tunay po yan lahat nasa imahe. Basta sinasabi ko na tunay po yung Panginoon mga idol. Hindi pa natin nakikita yung tunay na muka. Kasi ang opinion ko lang sa mga idol, kung tunay kang makapangyarihan, hindi ka nakikita. Yun po yung Panginoon mga idol, hindi po nakikita. Kaya nga kasama natin lahat yan. Kasi sakop niya buong mundo. Yung universe mga idol, sobrang laki. At yung universe, yung pinakamalaking kawanang-wanangan na sobrang madilim, yung naging sakop ng lahat, siya ang may hawak nun. Kaya kita niya tayong lahat kahit saan man tayo pumunta. Kita niyo mga idol kung gaano kalaki, kung gaano kalawak yung kapangyarihan ng Panginoon. Hawak niya lang tayo mga idol. Sa sobrang laki niya, hindi na natin siya kayang makita. Pero sa sobrang liit natin, pinakamaliit tayo sa kunting buhangin, kita pa rin niya tayo. Ganun mga idol ang kapangyarihan ng Panginoon. Kailangan lang po natin mga idol or yung mga tao na nauna sa atin, kailangan lang po siguro nila na may maikwento or may maipakita ng mga larawan para mapanindigan nila yung paniniwala nila ba. Kaya naging nasulat ko yan, yung mga ganong history. Yung iba kathang isip siguro at naisulat na rin. Pero nakasanayan na po natin kasi yan mga idol eh. Kasi nandyan na ba, nakatatak na yan, nasulat na ng mga ninuno, kaninunuan pa natin. Pero yun lang po yung opinion ko mga idol. Si Lord ang pinaka magaling, mahusay, powerful na scientist. Hindi ko na alam kung ano yung pinagsasabi ko dito. Alam mo kung mga idol may mga na-offend o mga hindi niniwala sa mga sinabi ko ba. Kasi ako din eh, hindi rin ako na nagpaniwala na sabi ko yun. Pero yun talaga yung nasa isip ko mga idol noon pa. Ganon na kasi mga idol kapag nagka-edad na tayo ba, ano yung mga naiisip ba?
Pero baka totoo yung sinasabi ko mga idol, hindi natin alam. Kasi lahat ng tao dito mga idol, pera sa scientist kasi meron yung mga baka ng advanced na mga technology ginagamit sila ba. Yung mga scientist, meron yung katotohanan kasi paano ko nasabi yung mga scientist nga may katotohanan din. Ma-predict yung mga bagyo. Bakit na-predict nila yung mga may sakit? Bakit nabigyan nila ng lunas? Yung mga kailangan di operahan, may naoperahan. Nalaman nila buong kuha ng kung sa mechanic pa na sakyanan. Alam nila yung kuhan kung paano dadalo yung buong katawan ng tao. Pati yung sasakyan. Scientist din paano napaandar yung paano iikot yung gulong. Pati yung social media. Dati natin yung scientist din yung mga nagkuhan dyan, nag-invento. Kaya yung nakikita ko ngayon dito yung salita. Kaya din po ako yung salita dito para marinig at makikita sa akin. Ganun din po yung scientist. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga idol na si Lord po yung pinakamagaling na scientist.
At huwag na huwag natin kakalimutan na yung mga scientist dito sa atin, tao lang po din. Kahit anong pilit nilang gawin na maabot o malampasan man nila yung pinakamagaling na scientist, hindi po mangyayari yun kasi tao lang po tayo mga idol. Linikha lang po tayo ng makapangyarihang scientist na may hawak ng lahat sa buong kalawakan at walang kamay, wala lahat kasi hindi natin siya makikita. Itong nasa sa t-shirt ko, hindi po yan sigurado na yan po yung mukha ng Panginoon. Hindi po sigurado mga idol. Ang mas sigurado, hindi po nakita ang tunay na Diyos.
Kaya muna ako ito mga idol, nagugutom ako eh.